Hello guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel guys na napakaliit. Ayan. Alam nyo guys, kagigi, ano lang, katatapos lang namin na nagpadede na naman ng baboy. Kaya ngayon, naghugas na ako ng katawan ko kasi sobrang ginaw kasi may bagyo dito sa Pilipinas guys. Signal number one kami dito sa Isabela. Kaya yan. Ulan-ulan, ang lakas ng ulan, hindi tumitigil ang ulan. Pero kahit umuulan guys, hindi ko pa rin malimutan yung obligasyon ko na magpadede ng baboy kasi yung mga biik namin ay kulang yung ano yung dede ng nanay kasi nga nagka-problema nung yung mother yung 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 inahin namin kasi hindi siya, may, namagay yung suso pagkatapos nanigas yung suso niya, kaya yon mahirap talaga na anuhin yung bang ayaw niyang pagalaw, ayaw niyang pagalaw hanggang nagkasakit, ganon. Buti nga lang may awang Diyos na nakasurvive. Alam niyo ba kung anong ginawa ko? Oo, napa-injeksyonan siya ng veterinary na injeksyonan. Kaso lang, ganun pa rin. After three days, hindi pa rin tumatayo. Ay, ayaw pa rin niyang kumain. Alam niyo ang ginagawa namin noon guys? Yung feeds na kinakain niya, lalagyan namin ng tubig, yung parang lugaw, ilalagay namin sa bunganga niya. Ganyan, parang ano, talagang nag-sacrifice kami hanggang, tapos binanyusan ko ng mga suka, yung suka na pure, tapos lagyan mo ng asin. Pagkatapos, paliguan ko ng yung dangla, alam niyo yung dangla na dahon ng dangla. Tapos hugasan ko yun, paghaluin ko ng bayabas. Tapos yung medyo mainit talaga, yung mainit talaga na, ano, hindi naman yung sobrang init, haluan ko ng ano, ng mainit, yung ay malamig yung pinakuluan ko na ano, yung pinakulo ko na dahon, yun, yun ang pampaligo ko sa kanya. Tapos lagyan ko ng konting asin hanggang everyday, everyday siya na pinapaliguan ko ng ganun. Ayun, tapos ba, tapos pagkatapos yun, banyusan ko ng suka na pure with asin, with salt, yun. Hanggang nakatayo na siya guys, kumain na rin siya, may awang Diyos. Tapos yung suso niya naging malambot na. Pero pinapadede ko pa rin yung ano, yung sa dede niya kasi hindi naman pwede na hindi mo siya ipadede kasi lalong tumigas yung dede ng inahin. Kaya ngayon okay na siya guys. Pero yun, kaya nga ngayon, yun lang i-share ko sa iyo na sa inyo na mga subscriber ko na lalo na yung mahilig sa baboy na naninigas yung suso kasi talagang ganun, meron siyang nagkakaproblema eh, kung lalo na kung ikatlo na siyang manganak, nagkakaproblema talaga yung mga baboy natin, mga inahin. Pero wag kang mag, ano, wag kang matakot. Kailangan din kung ano yung ginagawa mo sa mga anak mo, parang tao din yan, di ba? Na iremedyo mo talaga para mabuhay lang siya, makasurvive. Kaya ito guys, nagugutom ako, kakain tayo ng ano, ng Quaker Oats. Tapos meron akong share sa inyo guys na magandang aral. Tignan nyo, ulan na naman, lakas ng ulan. Ulan, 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 maghapon umulan hanggang ngayon, gabi na, mag-aalas tres na ng umaga, hindi na ako nakatulog guys kasi ayan, kapag uh, may baboy ka, hindi ka talaga makatulog guys. Kaya ito, ayan, maggawa tayo ng pagkain. Mainit na yung tubig guys, nagpakulo ako ng tubig. Six, six spoon. Ayan. Tapos, lagyan natin ng Milo. Kasi wala na akong gatas guys, naubos. Naubos yung gatas ko na. Kaya yan. Milo na lang ilalagay ko para masarap. Ayan. Isang Milo. Ayan. With konting honey. Malapit na namin maubos yung honey. Ito na lang yung pinaka-sugar. Yan. Lalagyan ko siya ng alam niyo guys, meron akong gustong i-share sa inyo guys na ano na um, storya ng isang ina at magulang at mga anak. Relasyon ng anak at magulang. Ang magandang relasyon guys ay dapat tayong mga magulang at anak, kailangan hindi natin alisin yung relasyon na maganda na walang selosan yung mga anak, lalo na kung yung mga anak mo ay merong yung hindi natin maiwasan ng mga magulang, di ba, na meron talaga yung magkaroon ka ng anak na yung bang sobrang sensitive, sobrang selos, lalo na kung malapit ka sa isa, malapit ka sa isa, parehas kayo na minamahal mo yung mga anak mo, pero hindi ka nila naiintindihan ng mga magulang, di ba? Tapos mayroon naman yung tao na nang susonsol, di ba? Ganyan talaga, di ba? Hindi natin maiwasan. Kaya sabi ko sa mga anak ko, doon ka nga, baby. Sabi ko sa mga anak ko, ngayon pa na nandito na ako na nag-for good, kailangan gusto ko na mapagsilbihan ko sila, matulungan ko sila, ganyan. O kahit wala na akong maitulong na pera, at least andyan ako na full support sa kanila, sa mga anak nila, kung ano yung iutos nila na gagawin ko, punta ka sa dito, punta ka doon, di ba? Ganyan ang magulang. Huwag mo nang pilitin na yung bang forever yung magulang mo na magsilbi sa'yo or ano ba yun, mag Alam mo kasi ang isang anak, minsan, lalo na kung medyo mahina yung utak, di ba? Mayroon tayong mga anak na yung bang premature siya na ipinanganak, di ba? Pagkatapos mahina yung pag-intindi niya sa ano niya, sa isip niya, sa kapuso niya. Ang alam niya is sila lang yung mga ibang minamahal mo, hindi mo na siya minamahal. Pero hindi niya alam na sobrang ang pagmamahal mo rin sa kanila, di ba? Bakit kaya gano'n, no? May mga anak na gano'n, yung bang makitid ang utak, hindi malawak. Sabi ko nga, Diyos ko, sabi ko, kung buhay pa sana ang magulang ko, guys, nako, doon na ako palagi. Binabantayan ko kahit ano. Sabi ko nga, ang nanay ko sana kung buhay pa. Kahit na ano, ako talaga ang mag-asikaso, kaso lang wala na akong nanay. Maagang namatay ang nanay ko. Kaya nga sabi ko, sana kung may nanay pa ako, Diyos ko. Kaso lang wala na eh. Wala na akong nanay. Ang sarap kaya pag may magulang ka pa, guys. Sarap. Kasi maaga akong, maaga talaga akong, na, ano, hindi naman maaga. Uh, yung nanay ko nung namatay siya, mga seventy siguro. Pareha sila ng tatay ko. Pero hindi ko na-enjoy kasi nga nag-abroad na ako, di ba? Iniwan ko sila. Kaya yun, hindi ko na-enjoy yung matanda na sila, nakapiling ko sila, hindi na. Kasi nasa malayo na ako, guys, kaya sayang. Sabi ko, sana kung ganito, di ba? Ang sarap yung kasama mo yung nanay mo na magkape, kumain, ganyan, pagsilbihan mo, di ba? Yung mga anak ngayon, alam mo, yung mga ibang anak ngayon, iba, no? Makasarili, buhay lang nila yung iniintindi, yung love life lang nilang iniintindi, hayaan mo na yung magulang, pinapabayaan yung magulang. Bakit kaya ang daming ganun ng mga anak? Dapat yung mga anak, ang magulang mo, mamahalin mo talaga, kahit anong klaseng magulang mo, kahit pa masama. Pero wag naman yung, pero kung ang magulang mo ay rapist, or iniwan ko nung maliit ka, tapos nakisama sa lalaki, hayaan mo na yun, hindi na magandang magulang yun. Pero kung ang ina, nag-stay sa'yo forever, hindi ka niya pinabayaan hanggang ngayon, mamahalin mo ang magulang mo, di ba? Irespeto mo. Hindi yung porke ang alam mo eh wala na siyang maitulong sa'yo, eh parang binabastos mo na. Ang hirap yun. Mahirap tanggapin, pero ako naman, hindi naman ako yung magulang na minsan pinakitaan ka ng anak mo ng masakit. Hindi yung, hindi yung nagdidibdib ako, hindi yung guys, hindi. Open pa rin yung puso ko kasi mahal ko yung mga anak ko. Basta huwag lang silang mag-away-away, magpatayan, ganun. Kasi ang hirap yun, di ba? Kapag ganun ang mga anak mo, ikaw na magulang ang malungkot.
Pero hindi yung problema yun guys. No problem at all. Basta importante, tuloy ang buhay. Please subscribe my channel. Kain na tayo ng Quaker Oats with, with Milo. Ang sarap, no? Sarap. At saka ang i-share ko lang sa inyo guys, ingat tayo palagi. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Ingat at pray lang tayo guys. Kasi andyan, si, andyan ang, ang Panginoon na laging gumagabay sa atin. Ngayon, kahit mahirap ka ngayon, di ba, huwag mong kalimutan ang gagawa ng pampaswerte mo, kapatid. Tulungan mo ang sarili mo para umangat ka sa buhay. Ayan, kuha ka ng isang bawang. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yung ginawa ko guys na ano, na ito, ito, yung pinaglagyan ko ng ano, ng ano. Di ba yung sabi ko sa inyo na ano. Ayan, ilalagay ko dito. Ayan. Lagyan mo lang yung lamesa mo ng maraming pagkain para hindi daw aalis yung grasya. Ito, oh, tignan nyo. Itong nilagyan ko ito ng tubig with salt yan. Hindi yan ano guys, hindi, di ba dati nung una, nung una ko naglagay nito, grabe yung asin, talagang umaapaw dito, naninigas yung tubig. Ngayon hindi, tignan nyo guys, oh. Tubig pa rin. Wala, wala na yung asin. Wala. Kasi, naalis na lahat yung mga, kasi ako, cool lang ako na mother guys. Hindi ako marunong makipag-away. Cool lang ako kahit lasinggero yung asawa ko guys, kahit inaaway niya ako, kahit pinagsabi niya ako ng masama. Hindi, hindi ako nagdidibdib. Hindi masakit sa loob ko kasi never. Why? My life is happy. Wala akong pakialam. Magalit man siya o hindi. Basta ako, buhay ko, basta nandiyan ang Panginoon sa akin. Lubos akong naniniwala at hindi niya ako. At yung pangarap ko ay talagang matutupad ko para sa mga anak ko. Hindi ko pangarap para sa akin, para sa mga anak ko. Yun ang lagi kong hinihiling. Mga apo ko ko, mga anak ko, matupad nila ang kanilang mga pangarap. Yun ang lagi kong hinihiling, guys. Kasi sa akin wala na eh. Matanda na ako. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys. Oh, wala na. Walang ano. Wala nang bad elements. Kasi, naniniwala ko guys na maalis na yun dahil hindi naman ako yung taong advice, advance ang utak na yung laging mainit ang ulo. Hindi guys, relax lang ako. Cool lang akong mother. Masaya, makinig ng music. Ayan, makipagkwentuhan sa mga anak ko. Wala, walang problema guys. May ulam man o wala, basta may gulay or konting karne, okay na yun. Masaya na ako. Oh, andyan yung kasama ko sa buhay ko. Tignan nyo. Hmm. Good morning. Shh, shh. Good morning. Hello. Hello, baby. Ayan oh. Oh. Hmm. Yan. Oh, yan ang mga swerte ko sa buhay. Yan, yung mga ano. Hindi yung, hindi yung magdibdib ka, Mainggit ka. Nako, wala yun guys. No way. Huwag mong gagawin yun. Mag-isip ka kung ano yung ikabubuti. Suportahan mo yung mga anak mo. Basta ako guys, ayan oh. Ito yung nagpapagaling sa akin. <laughs> Kahapon hindi na ako makatayo guys. Sa pagod ko siguro sa kasi umuulan, andyan ako, kukuha ko ng kahoy, yung dahon ng kambing, yung dahon ng ipil-ipil, ipakain ko sa mga kambing kasi yung mga apo ko, ayoko silang maulanan. Sabi ko, ako na lang, mas malakas ako. Kaya ko pa. Ayan, kumuha ko ng ipil-ipil, dahon ng gemelina. Tapos naglinis ako talaga ng bakuran namin, nagwalis, nagsa, nag, ano, nag-igib ng tubig, nag-igib dun sa baboy, naglinis ng baboy, nagpadede, nagpaligo. Tuloy-tuloy yan guys, hanggang alas dose. Nako, pagka, pagka, pagkaligo ko guys, nakapahinga na ako, hindi na ako makatayo. Sumakit na yung ano ko, yung dito, yung bones, yung ano, yung butoy, alam niyo yung butoy sa Ilocano? Ito, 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 yung sa leg ko, dito, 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 dito sa leg ko na yan, nanigas dahil dito sa Omega. Minasage ko yan guys, tapos inires ko ng konti. Eto, okay na. Sabi ko, baka hindi na ako makatayo hanggang hapon, paano na yung mga baboy? Ayan, ito, pagka bibili ako ng malaki guys, ito. This is good for massage. Ayan, ayan. Ayan o, may merienda pa ako bukas, pansit ng Cabagan. <laughs> Pansit. Maraming biskwit guys, yan o. Naubos ko na yung mga biskwit. Nakahanda na naman yung labahan ko bukas, pero sabi ko hindi muna ako maglalaba kasi mag-relax muna ako kasi guys, daming pagod sobra, pero okay lang yun, di ba? Okay lang yun, walang problema. Tingnan niyo naman ang kalat. Ayan o, kakain na ako guys, malamig na. Kaya na, bye-bye na. Thank you for watching. Sukran. Xixie in Chinese. In Ilocano is agyamanak. Tara, sinuportaran dak mga Ilocano yan mga kapatid. Kakabsat nga Ilocano. Oh, huwag kayong magsawa sa akin kasi sobrang daldal ko guys. Mga Tagalog, ma- na magandang umaga. Yan. Marami. In Arabic is salam alaikum. <laughs> Salam alaikum, alaikumussalam, alhamdulillah, I'm so happy. I'm happy here in Philippines. Bye-bye. Love you all.